Iniwan at pinabayaang mamatay sa gutom ang ilang aso at pusa sa isang isla sa Pagadian City. Ang mga residente raw na malapit sa isla, dinadala roon ang mga alagang hayop kapag hindi na nila ito maalagaan. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Uy! Papi! Oh, ito pa guys, oh. Oh, ito pa, oh. Ang dami na talagang iniwang aso dito, oh. Oh, ang dami talaga guys. Kawawa itong mga aso to.
Halos butot balat na lang ang mga aso nang datnan ng vlogger na ito sa Dao Dao Island sa Pagadian City.
So, ayan oh, ang dami po. Kawawa talaga guys. Ayun, yung kasama. So, ayan guys, oh.
Sa isla raw na ito, inaabandona ang mga alagang hayop para hayaan silang mamatay.
Kawawa talaga. Yan. Dito sa island na to, uh, labing pito na aso na inabando na lang dito, no? Tapos, yung na-rescue ko, lima lang. Yung iba, sad to say, talagang namatay.
Bukod sa kawalan ng pagkain, wala ring masisilungan ang mga alagang hayop doon. Kaya nang dalhan sila ng pagkain, nagkagulo ang mga aso.
Paglagay ng pagkain, ubos, ubos agad.
Maraming naawa sa lagay ng mga aso sa isla. Yan ang dahilan kung bakit nagkasa ng rescue mission ang grupong Animal Kingdom Foundation.
We were actually really surprised, and it was really a heartbreaking um, sight for us as an animal welfare advocates, no? So sabi namin, uh, we would want this practice to stop, at nangyayari po talaga itong uh, pag-iiwan at pagdadump ng mga aso at pusa dyan po sa Dao Dao Dako na, na isla.
Labing pitong aso at dalawang pusa ang nasagip ng grupo mula sa isla. May apat na tuta rin daw silang nakuha. Nakausap daw ng A K F ang barangay Poloyagan na pinakamalapit sa isla. Kinumpirma nilang may mga residente silang nagdadala ng kanilang mga alaga sa isla para iwan doon.
Yung mga aso na hindi na nila type, matapang ba yan o hindi na nila malagaan, ina-abandon po yan doon. Abandonment kasi is a criminal offense.
Nakikipag-ugnayan na raw ang A K F sa lokal na pamahalaan ng Pagadian City at barangay para mahinto ang pag-aabandona ng mga alagang hayop sa Dao Dao Island.
Guys, oh, kawawa talaga.
Nakikiusap daw silang maglabas ng ordinansa o memorandum para ipagbawal ito.
Yan. Pang isa, oh.
Posible rin daw na makasuhan ang barangay dahil hinahayaan nilang mag-iwan ang mga residente ng kanilang aso at pusa sa isla.
Oh, ito pa guys, oh. Oh, ito pa, oh. Ang dami na talagang iniwang aso dito, oh. Oh.
Dereliction of duty yan, ano? And uh, they can also be held liable for violation of the animal welfare law because they allowed this to happen. It is the role of any public officer or employee, whether it's the veterinary office, the barangay, or even local uh, chief executive, to promote and ensure the welfare of animals within their jurisdiction.
Sa ngayon, isa sa ilalim sa check-up ang mga aso. Handa raw ang A K F na magsampa ng kaso laban sa mga individual na patuloy na mag-iiwan ng mga alagang aso at pusa sa isla. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.